Mga mare, bisitahin natin ang aming mga tanim. Kung ano nang nangyayari kasi taglamig na naman dito sa amin. Yan ang aming apple cucumber. Yan na ang aming apple cucumber. Patapos na sila mga mare at ito naman ang aming sweet chili. Yan, napakasarap ito mga mare. Gusto ko ito pag magsalad at lalo na pag magsabaw. Ito ang aming giant tomato from Bulgari. <laughs> Very sweet. Yan naman ang aming cherry tomato. Mayroon pang natirang strawberry. <laughs> Ayan, ito. Happy ako. Nakatubo kami ng talong. Amazing. Natubo talaga siya. Pero maliit lang. Pero okay na din. Meron kaming konting talong. Ayan. Yan pa ang aming big tomato. At saka, yan ang aming mga pisikoy. Happy ako sa aming mga pisikoy. Ayan o. Dumadami na sila. Kasi nanganganak. At saka, ito ang aming view sa aming balcony. Balcony. <laughs> Sa aming balcony. Ayan. Kaso lang, hindi na maganda ang aming weather ngayon kasi mag ano na siya, magtaglamig. Ayan na mga mare, ang aming munting tahanan. Thank you for watching. Love, love, love.